Yan guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayong customer dito. Gagawin ng ating mechanic, si Boss King. Yamaha Mio i one two five guys ha. Ito, nasabi ng may-ari, medyo may maingay daw dito sa kanyang panggilid para sumasakit. Yun ang inaano nyo. Yung galing na sa ibang mekaniko ito, sabi, yun daw spring nung ano, clutch, ano nga yun? Clutch, spring, spring nung clutch yun, ano?
Ah.
Pinalitan ng spring nung kanyang clutch yun, yung center, center spring ng clutch yun, clutch yun ba?
Center spring, center. Ah.
Yun, pinalitan. Ha?
Torque drive. Torque drive.
Ah, torque drive. Yung pala pinalitan. Sabi nung galing sa ibang mekaniko guys ha. Pero ganun pa rin, ilang araw lang, ah, nag, bumalik pa rin yung ingay, nandun pa rin yung ingay ng kanyang panggilid. Kaya yan ang gagawin ng ating mekaniko, si Boss King. Chichikapin yung kanyang panggilid kung saan nanggagaling yung pang-ingay na yun, gaya yung sumasakit sa kanyang panggilid guys. Yan guys, uh, bago tayo mag-umpisa, sana subscribe niyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na aming video ay po boss. Yan guys, wait lang, intro na natin at umpisa na na ni Boss King yan guys. Okay guys. Yan guys, umpisa na ng ating mechanic si Boss King. Baka matira pa ng iba, kaya kinuumpisa na. Kaya kinakalas na yung panggilid guys. Okay guys, wait lang para makita natin kung anong diferensya niya guys. Bakit maingay yan?
Ang sira niyan ay ito. Hmm, may ingay. Di daw mawala ang ingay.
Ah, maluwag na.
Ayaw, may collar na. May bangbang na. Hmm. Yung bangbang.
May, may bangbang na.
Kaya yan, makalog na.
Ah, maingay.
Ah. Di daw mawala ang ingay.
Yan guys, yan ang nakakita sira ng ating ano, mechanic, Boss King. Yung kanyang drive face pulley. Yung tinatamaan ng kanyang ano, uh, slider, slider face guys.
Malinis.
Yan ang nagiging problema kasi maluwag na yung sa kanyang mismong tinatamaan guys. Yan. Tapos may tama na rin yung kanyang ano, drive face pulley. Yan guys. Wait lang guys. Pakita ko sa inyo guys.
Ah, malalim na ano. Ayun, malalim na oh, yan oh. Yung tinat yung tinatamaan ng goma nung ano, no.
Mm.
Yung anong tawag nga dito?
Slider piece.
Slider face, ano.
Ah, yan. Ay, yung oil seal.
Saka palitan din ng oil seal.
Ah.
Tagas din yan.
Tagas na. Pandumi. Ah, hindi, hindi.
Ayan guys, oh. Ang problema nitong drive base, drive face pulley niya ay, ayan guys, malalim na yung kanyang ano, yung tinatamaan ng slider, slider face, ano,
Slider piece.
slider face.
Backplate ng pulley.
Backplate ng pulley niya, malalim na, ayan, may tama na guys, yan, oh. Kita nyo yan, itim na, oh. Ayan, oh. Pag inapa mo, medyo malalim na talaga. Kaya ito ay, ito nagiging nangyayari guys, ayan. Ayan, kalog na siya, oh. Ayan, kita nyo guys, oh. Mayroon na siyang play. Kaya ito yung nag-iingay sa kanyang panggilid guys, maingay raw. Ito pala ang nakita ng ating mechanic. Sira na yung kanyang drive face pulley. Kasi nga maluwag na ito guys. Oh, ayan. Kaya umiingay na. Ayan guys. Saka medyo may tagas na yung kanyang oil seal guys. Sa kanyang crankshaft oil seal. Ayan, tinanggal na namin yung kanyang oil seal. Ito ipapalit namin guys. Ito. Crankshaft oil seal guys. Ang guys, Yamaha Mio i one two five to ha guys ha. Kung ba, maingay yung kanyang panggilid. Yung guys. Yun pala, papalitan namin to ng oil seal. Saka ito yung naging problema guys. Ulitin ko ulit ha. Ito kanyang drive face pulley yan. Kalog na guys. Oh. Malalim na dito. Tinatamaan ng kanyang, ano tawag nga nito?
Slider piece.
Slide, slider face. Ah, puta na. Bola, papalitan mo ba ng bola yan?
Hmm.
Papalitan din ng bola? Ayan.
Kasama na yung bola doon sa ano.
Ha?
Kasama na yung bola dun sa pulley binili.
Ah, oo nga pala guys. Kasama din pala sa isang set nga pala ito guys. Kasama, kasama na rin bola yung kanyang drive face pulley. Ito yun, ano?
Hmm.
Ito yung bago kakabit natin, drive face pulley guys. Ito yung bago guys. So yan, ayan oh. Yan. Ayan guys. Ito yung bago oh. Drive face pulley. Pang Yamaha Mio. Oh. I one two five guys. Ayan yung bago palit natin.
Ayan ang mga kailangan palitan. Yan guys, kita nyo yung different ng kanyang ano, yung tinatamaan ng slider face. O yan. Ito guys, oh, kita nyo, walang, walang katama-tama oh. Kumpara dito sa kanina guys. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, meron na siyang kanal yan oh. Guys, oh, may kanal na. Saka ito, wala pang kanal guys. Oh, yan, kita nyo naman guys, oh, ang diferensya. Kaya nag-iingay ito kasi ah, kumakalog na yung kanyang drive face pulley. Kumpara mo din sa bago guys, ito yung bagong drive face pulley. Pag pinasak mo, medyo wala siyang alog. Oh, yan oh, guys oh. Hindi basta naalog. Kumpara mo dito sa kanyang luma guys, oh, ayan. Kita nyo naman, lakas ng alog oh. Oh. Oh, yan, may play na play na. Ito, wala pang gasino guys. Oh, yan oh. Yan guys, kita nyo naman ha. Yan ang diferensya niya. Kaya dyan ang gagal. Ito, medyo kalog na. Ito, wala pa. Kaya yan ang naging diferensya niya guys. May problema na kanyang drive face pulley. Kaya ito ang papalitan guys. Ha, pinakita ko lang sa inyo guys kung bakit nag-iingay. Ito ang dahilan guys ha. Oh, yan oh. Kasi medyo maluwag na dito yung kanyang slider face. Okay guys. Kaya nag-iingay na. Yan, tip guys ha. Itong kanyang clutch shoe guys. Hindi ba papalitan? Nilinis lang namin bago pa. Maganda pa rin guys. Saka ito kanyang pambelt. Okay pa rin ito, King, ano?
Hmm.
Yung kanyang pambelt. Maganda pa guys. Kaya hindi papalitan. Kaya wala pang problema ito. Kaya ang nakitang problema lang, ito kanyang drive base pulley. Yan talaga lang yung problema. Saka yung kanyang, yung oil seal niya, yan, papalitan.
Oil seal.
Yan, papalitan niya yung oil seal guys. Yan. Yamaha Mio I one two five.
I one two five.
Yan, guys. Yan guys. Nilinis na rin namin ito panggilid ko guys. Ayan, linis na. O yan guys. Oh. Kakabit na yung oil seal sa crankshaft. Yan. Guys. Paano ba pagkakabit ng oil seal niya? Tiya, dapat yung naandun yung ano, yung, yung pinakang ano, tiya, yan ang mga.
Wala.
Yeah. Yeah. Ayan guys ha. Dapat yung sa loob ang spring, papasok na gano'n ang pakabit ng oil seal, hindi pwedeng pa gano'n guys ha. Ganyan, ayan. Pataob. Doon sa loob ang spring. Yo guys, yo.
Ayos na guys, ganun ang pagkakabit ng oil seal guys ha. Hindi patakbo, pataob, hindi pa teya. Hindi <laughs> lalabas ang langis doon pagka pagbaliktad ang lagay.
Babalik rin na din daw ang lagay ng langis. Dito na.
Ayun lang. Nakabila, nakabila lagay.
Mm.
Ayan guys. Ayan guys, kinakabit yung kanyang ano, drive face pulley. Bagong bago. Parang hindi luma, <laughs> pero bago. Yan guys, bago yung kanyang drive face pulley guys ha, kasi nga gawa nang may problema na yung kanyang drive face pulley. Kalog na yung pinaglalapatan ng slider face. Yan guys ha. Yung pump belt, di namin pinalitan yung pump belt na yan guys ha. Yung dati pa rin. Kasi okay pa naman. Kaya lang nag-iingay, gawa nga nung kanyang drive face pulley. Maluwag na yung kanyang sa may slider face. Okay guys. Eh yung pag nag-iingay, pag natakbo lang o ano, talagang walang painor lahat.
Parang minor at saka ah.
Walang pinipiling ano, takbo, basta maingay lang talaga. Yo guys, yun ang nararamdaman nito, walang pinipiling ano, takbo, mabagal, mahina, matuling o ano. Basta may nag-iingay doon sa kanyang panggilid.
Lilinisin.
Yan ano, basta. Maluwag pa. Ay parang may yata.
Tama lang.
Yeah, may start na pa nga.
Kulang lang isi.
Wala ba lang isip? Mamaya na.
<laughs>
Yo guys, tinesting niya. Pero kanina nung ganyan, maingay. Maingay talaga.
May lagay, may saging say.
Ayan, may sagitsit.
Ah.
Ayan guys, kanina may sagitsit yan. Hindi lang natin inabutan kanina na may sagitsit. Ito, medyo nawala na yung kanyang sagitsit. Ayan guys. Ayan. Kumbaga, parang may nagkakaskasan sagitsit sa kanyang ano, kanyang panggilid. Ayan, medyo nawala na ngayon. Guys. Okay. Okay na yan guys.
Ang kasa ng belt, laging dito ang araw ha.
Ayan, may, may araw. May araw yung belt guys, ano. Kaya kaya laging pasulong ang ano, kung saan nandun ang araw, dun, dun din, dun yung ano, iaayon ng belt. Pasulong. Sa unahan lagi ang ano ng belt, guys. Yung pinakang araw.
Minsan, minsan yung iba nagkakamali. Kaya minsan madaling masira ang fan belt nyo guys ha. Yung. Kaya nga may sign nyo na, na arrow para yun ang sundin guys ha. Oh. Okay guys, tip. Ah, siyempre, ayan guys, kinabit na rin yung gasket. Ayan guys, kinakabit na. Ayan guys, kinakabit na rin yung airbox, air filter. Yan, guys, Yamaha Mio i one two five to guys ha. Ayan, kumakalensing at sumasagitsit sa kanyang, ang kanyang panggilid guys. Kaya yun ang aming chinek, ginawa. Yun ang nakita. It's yung drive face pulley.
Kasi, hinulaan daw nung unang mekaniko.
Oh, ano sabi?
Ay, pinalitan ng spring.
Oh.
Ganun pa rin.
<laughs> Spring lang.
<laughs> Center spring.
Ah, center, wala mo naman ano center spring yun.
Ay, sabi ng mekaniko na eh. Huhulaan na lang daw, hinulaan, pinalitan ng center spring.
Oh.
Kinabit, nawala-wala daw ng konti, mga ilang araw, ayun na uli.
<laughs> Ano kaya yun? Ano?
Yung dito, yung sa clutch. Sa clutch drive.
Ah, sa cash drive.
Oo.
Oh.
Yung center spring, ginawa nilang one five. Ang malimit kasi nasisira dito, pag hindi ito,
Yeah. Yeah, yan. Oh, yan.
ito, yung ganito, yung gilid ng ganyan.
Maliliit na ganyan.
Oo, yung tama, yung tama ng bola.
Anong cost, anong cost ng pagsisirang ganun?
Yung dito naman, yung slider piece.
Oh.
Ito, luwag na luwag na. Tapos yung kaya yung bola umuuntog dito.
Yung guys, oh, tip yan ha.
Yun ang umuhukay, umuhukay dito. Ngayon, ito naman, ang sira nito, okay ang bola, okay yung dito, yung surface ng ginugulungan ng bola. Yung slider piece naman niya, medyo may konting tabas na.
May tamas na.
Oo.
Oh.
Masikip ang slider piece dito. Yan, masikip ang slider piece dito.
Pero doon sa, dito sa, sa kanyang pinagkapasukan, ano, yan.
Ang problema dito, maluwag na. Oo, yan, dyan, dyan, maluwag na.
Kaya yan ang umiingay.
Oo.
Yo, guys, oh, yan.
Yan.
Kasi nga, may tangos na yung ano.
Kasi yan, yun, gawa nung ta tamang yun, malalim na yan.
Yun, may tama na. Yung tinatamaan ng slider face, ano.
Yan, mga, oo. Mga causes na nangyayari, kaya nag-iingay ang, ano, ang panggilid.
Uh, panggilid. Okay, kayo. Tips, guys, ha? Tips. Eh, okay na.
Hmm.
Wait lang, guys. Ayan, tetestingin na ng ating mekaniko, si Boss King. Kung wala nang ingay na sumasagitsit doon sa kanyang, ano, sa kanyang ginawa. Ayan.
Yan. O, testingin na kung wala na yung sakit chet. Sumasakit chet at maingay. Sa kanyang panggilid yun. Ah, okay na. Okay na, King. Yan guys, okay na yan guys. Ayun, ayos na. Kukunin na lang mamaya ng may-ari yan guys. Yan guys. Sana kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at post guys. Thank you guys!